Napakaraming pasyenteng nakaupo sa waiting area ng Silver Line Clinic ngayong maagang umaga. Ang ilan ay nakaupo ng tiisin ang sakit. Ang iba'y hinihintay ang tawag ng receptionist habang ang ilan naman ay nag-uusap sa kanilang mga kasama. Sa gilid, may isang matandang lalaki, nakasuot ng kupas at bahagyang kupas na barong Tagalog, bitbit ang maliit na pitaka na tila wala nang nakikitang laman. Nakatayo ng nakayuko, ang katawa'y nanginginig sa anumang paghilab ng lamig ng kisame. Isang punas lamang ng pawis ang kailangan para maghilom ang sugat ng kanyang dibdib. Ang hirap na magbayad kahit ng 10 piso para sa konsultasyon. "Ayaw namin dito ng mga walang pera," sigaw ng isang babaeng nurse, ang braso'y nakaturo ng matalim sa mukha ng matanda. "Lumabas ka ron kung wala kang pambayad." Nag-iinit ang mga kalbo nitong mata habang sinasabi niya ang bawat salitang pilit lumalabas sa bibig. "Hindi kami libreng hospital," dagdag pa niya ng may bahid na pang-iinsulto. Sa likuran niya, ang ilang receptionist ay nakayuko sa kanilang counter. Hindi sila makalapit, nanginginig sa takot dahil sa kakaibang lakas ng tunog. Ang ilang ordinaryo'y tumalintad nang dumuto ang pintuan ng matanda, tila ba nag-iikot sa pamamagitan ng liwanag ng obligatoring neon sign. Habang si Mang Isko, ganyan tinawag ng staff ang matanda, ay nakayuko, maliwanag na hindi niya maintindihan ang puot na ibinubuhos sa kanya. "Pasensya na po," bungad niya ng gulantang ang bilis ng pagturo. "Wala po akong pambayad na nayon." Pinisil ng matanda ang kanyang pitaka sa bulsa, naghahanap ng kahit isang barya. Napahinto siya ng tila tumigil ang oras nang makitang hawak niyang pitaka, ang tatlong maliliit na barya at isang lumang kwento. "Mukhang mahirap," mahinang bulong sa sarili habang nakatanaw sa baradong pintuan ng reception. Ngunit hindi nagpahupa ang puot ni Ate Marilu, ang head nurse. "Ano ba yan, Lolo? Mga gamutan sa lansangan ka ba galing?" Sambit niya nang mamalayan niyang nakayuko si Mang Isko. "Puro sakit-sakit ang dumarating sa atin. Hindi kami nagbibiro rito." Nakataas pa ang braso niya ng turo sa kanya. "Lumarga ka dyan!" Ang kanyang tingin ay parang sinasabing hindi siya karapat-dapat na humawak ng medikal na serbisyo. Sa likuran ng reception counter, nakatitig ang tatlong batang aides, mga kaedad ni Mang Isko noong sila'y nag-aaral pa. Ang isa'y si Beth na pilit pinipigilan ng ngiti at pagngiti dahil alam niyang malalapitan siya ng lasingang katrabaho. Ang isa'y si Julia na nakahawak ng tablet at nagtatago sa likod ng dingding ng cubicle. At ang isa'y si May na nananatiling tahimik, ngunit ang mga mata niya ay parang bumibida sa pagbabasa ng bawat ekspresyon ni Mang Isko.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to.
Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Sa pag-ikot ng oras, pumasok sa klinika si Dr. Ramirez, nakasuot ng puting lab coat, taglay ang kutis na minadali sa 7 taon ng pagod at pawis sa outpatient department. Siya ay nagmamadali, bitbit ang stock ng medical files habang pinupunasan ang basang noo. "Anong nangyayari rito?" Mahinang tanong ni Dr. Ramirez nang masilayan ang eksenang puno ng galit. "Bakit ang isang pasyente ay parang kriminal? Dapat pinag-aaruga natin siya." Wika niya ng may humalakhak sa dulo ng tinig. Tumabi si Dr. Ramirez kay Ate Marilu, humawak ng braso nito. "Huwag mong itaboy ang pasyenteng ito," mariin niyang pakiusap. Ngunit umiling si Ate Marilu, nakataas pa rin ang balikat. "Sir, walang kaukulang bayad," malakas niyang wika. "Ako po'y kutsilyo rin namin pinutol, hindi namin pwedeng hayaan." Mahinang lumingon si Dr. Ramirez sa reception desk. "Kunin niyo ang contact details niya, kayo na lang sa akin," dagdag niya ng tahimik. Hindi gaanong napansin ang pagtilaok ng barong sa dibdib niya. Habang nag-uusap sila, si Mang Iskoy nakayuko pa rin, hawak ang pitaka at literal na nilalapnos ang bulsa. Hindi niya ninais makisali sa gulo, ngunit lumakas ang sabit sa kanyang mga buto nang marinig ang isa pang babaeng pasyente. "Kuya, baka may pera kang nakakubling doon sa pitaka," nakangiting sabi ng isang dalaga na malayo pa. Ang ibang staff ay nagbuntong hininga. Isang lalaki pa ang tumawa ng malakas nang makita ang tatlong barya. Sumigaw ang ibang pasyente, "Kalbo ka!" At "Lutang ka ba?" Nag-alsa ang dugo sa mukha ni Mang Isko. Ngunit bago pa sumiklab ang sagupaan, nagpabagsak sa reception counter si young Nurse Beth. "Sandali!" Malakas ang pagsigaw niya. Lahat ay napatigil nang narinig ang pambukas na pahayag. Hinawakan ni Beth ang isang maliit na booklet, ang corporate brochure ng Silverline Clinic. "Alam niyo ba na ang klinika na ito'y pagmamay-ari ng Children's Health Group?" Mariing niyang wika, nag-aangkla ng bawat mata sa kanya. "At ang owner ng klinika na ito, si Dr. Ram, iyong lumabas pa kanina, ay siya ring nagtatag at may-ari ng buong Children's Health Group." Nang makumpleto ang pahayag, napahili sa mga kilay sa reception room, tila pinalipad ng liwanag ng pagkakagulat sa kisame. Mabilis na lumingon si Dr. Ramirez, ang dating walang pakialam na iiyakin ng matandang pasyente, ngayon ay nakangisi ng malawak. "Tama si Beth," mahinang ngunit matapang na ani ni Dr. Ramirez. "Bilang founder ng Children's Health Group, responsable ako sa lahat ng pasilidad na ito." Sumigaw ang ilang pasyente ng, "Wah, owner ka pala, hindi namin alam." Marami ang inis sa kanilang sarili dahil sa kanilang pagtrato kay Mang Isko. Hindi nila napansin ang matandang pasyenteng walang pera ay wala lamang, kundi ang master and commander ng buong health network.
Napangiti si Mang Isko ng bahagya, tila nagulat siya sa reveal. Bumukod ang reception area nang hahabulin siya ng mga staff.
"Sir, sandali lang," sabi ni Julia, bumaba sa reception counter ng buong galak. "Pasensya po sa nangyari kanina." "Ginoo," dagdag ni May, "patawad po sa aming disregard." Lumapit si Dr. Ramirez sa matanda. Inabot ang bulsa ni Ate Marilu na may lamang medical card. "Ito ang lifeline card na ginawa namin para sa mga mahihirap," wika niya ng may ngiti. Natawa ng mahinang malumanay si Mang Isko nang kanila siyang umagapay. Hindi maitatago ang pagkagalak sa mga mata niyang minana pa sa ina. Pagkatapos ng ilang minuto, ang reception room ay naging entablado ng pagbabalik loob ng lahat. Ang dating nagdurugong mukha sa galit na staff ngayon ay nag-aalay ng paghingi ng tawad. Ang pasyenteng lalaki na ginawang kriminal ngayon ay inaalog sa balikat ni Dr. Ramirez at ang tatlong aides na dating natitigilan sa galit ngayon ay nakangiti ng may pagmamalasakit. Sa gitna nila, si Mang Isko, ang matandang walang pera, ay muling ngumiti ng malawak. Ang kalansay ng kanyang pagdadalamhati ay natunaw ng init ng mga ngiti at pansin. Lumipas ang ilang araw, nagsimula ang balita. Matandang pasyente, may-ari ng klinika. Trending sa social media ang video ng pag-alis ng security guard at reception staff nang mabatid ang identity ni Mang Isko. Ang bawat share at reaction ay puno ng pagsasalamat. Salamat sa kabutihang puso. Inspiration. Ang mga pasyente na dating nagtiis ng sakit ng patulan ng clinic staff, ngayon ay nakakatanggap ng libreng serbisyo sa ilalim ng Lifeline Program, ang program na umpisahan ni Dr. Ramirez. At sa bawat lecture ni Dr. Ramirez sa mga bagong clinical staff, paulit-ulit niyang binabanggit ang leksyon. Huwag niyong husgahan ang pasyente sa panlabas. Si Mang Isko, ang matandang nagdusa dahil sa kawalan ng pera, ay siya ring doktor, siya ring buhay na haligi ng serbisyong medikal. Ito ang aming pananagutan, ang serbisyo sa bida, ang pag-asa sa mawawala ng kaban. Sa huling eksena ng araw na yon, lumabas si Mang Isko sa klinika. Ngayon ay hindi na siya naglalakad ng walang patutunguhan. Nakatanggap siya ng garland ng bulaklak at blessing from staff. Dumaan siya sa hallway na puno ng mga poster ng Lifeline program at ng company plaques. Tumayo siya sa kalagitnaan ng lobby, ang mukha niya ay nagbunga ng ngiti. Hawak ang maliit na pitaka na ngayoy pantulong na lang sa bulsa. Sa likod niya, naandun si Dr. Ramirez, nakatingin ng may paghanga. At sa bawat tanaw ng silid, naglaho ang lumang galit, pinulitan ng isang bagong kwento na ang tawag sa serbisyo ay hindi dapat batay sa kakayahan, kundi sa puso at pagmamahal sa kapwa.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned!